Ayan. Nagpunta nga pala ako dito sa Negoro Supermarket. Galing akong work. Katapos ng work, ayan. Diretso ako dito sa ano, sa supermarket sa Negoro. Kumuha ako na nga pala ng basket. Nakakita ko dito ng bulaklak. Ito, meron ako niyan nung nakaraan. Yung binili ko nung nakaraan. Tapos nakita ko nga to, medyo pabulaklak pa lang siya. Nag-isip ako kung bibilin ko siya. So, napag-isip-isip ko, pagkakita ko ng price, nakita ko mura. Kaya ito na lang din para bago na naman ulit yung bulaklak ko sa altar. Ayan. Kasi mamumulaklak naman na siya eh. Ito nga pala yung mga gulay dito, kalabasa, kamatis, kung ano-ano. Pero mas gusto ko pa rin ng mga gulay sa Pilipinas. So, ayan na nga, nag-ikot-ikot ako dito. Nakita nga pala ako dito ng buko. Kaya lang naisip ko nung nakaraan bili ko ng buko, nahirapan ako maggadgad ng ano kasi yung kutsilyo ko dito mapurol. Hindi siya talaga pang, pang maanuan sa mga buto-buto, panghiwa sa mga buto-buto. Ayan. Tumitingin nga pala ako ng mga ano, bibilhin ko dito. Sa totoo lang, madalian lang tong pag-vlog, pag-vlog ko dito eh. Para lang may mai-content. So, ayan. Hindi ko alam kung kung ano yung video ko, kung malabo or nagmamadali ako. Kasi ina, tinatansya ko lang kasi yan eh. Habang hindi ko siya nakikita habang nagbibideo ko niyan. Kasi nasa baba yung video ko. So, nagtitingin-tingin ako kung ano bibilhin ko. Sumasabay lang yung phone ko. Kung saan ako pupunta, hindi talaga ako nagbibideo. Pero yan, binidyo ko yan. Tiniingnan ko talaga sa camera. Pero pag habang naglalakad ako, hindi ako nag-aano yan. Hindi ko alam kung saan napupunta yung camera ko. Charot! Pero totoo yun. Hindi ko talaga tinitingnan kasi nga, gusto-gusto ko nang umuwi, makapagpamalengke ng ano, ng mabilisan. Gusto ko nang umuwi kasi pagod ako, magluluto pa ako. Eh, lulutuin ko palagi. So, ayan, may nakita nga akong ano, ano to? Ay, pusit. Ayan, pusit yan.
Ah, pinag-isipan ko kung bibilhin ko siya. So, kinuha ko na din. So, ayan. May nakita nga pala ako ngayon, shell. Bumili nga rin pala ako niyan. Ayan. Ikot-ikot lang. At ito nga pala kung ano-ano mga shell, mga, mga shrimp. Ayan. At bumili nga rin pala ako niyan. Ng hipon. Bukas ibabutter ko. Nilasing sa ano? Ay, nilasing sa... Ano? Nilasing sa hipon? Ano nga yung tawag dyan? Yung nilalagyan ng butter, tas ano. Tas ayan, may nakita nga akong ano dyan eh. Para siyang ano, tilapia. Ayan oh. Eh, hindi ko alam eh. Parang hindi siya tilapia, pero yung buntot niya parang tilapia. Yung, yung mukha niya lang dyan yung parang hindi tilapia. Or kauri lang na <laughs> tilapia. Pero mas maganda pa rin tilapia natin. Ayan siya oh. Ikot-ikot lang. Hindi ko alam kung anong bibilin ko, pero yan, nakakita ako ng ano. Calcium din kasi yan eh. Yan, isda yan na maliliit na yan. Nag-isip pa ako kung bibilin ko. <laughs> So, ayan. Tas ito, nai-, bibili sana ako, kaya lang naisip ko medyo matamis yung anong isda na yan eh. Nakatikim na kasi ako niyan dati. So, ayan. Ang binibili ko lang dyan, yung talagang alam ko makakain ko. Kasi dati, bili lang ako ng bili, tas nasisira sa ref. Ang dami ko nasasayang na pera, ang dami-dami nagugutom sa Pilipinas, diba? Mahirap, mahirap ano, mahirap magtapon ng grasya. Lahat naman tayo nagmamatured, so sa panahon ngayon talagang nagmatured na ako. Hindi na kagaya noon, diba? Ayan, meron, meron tayo niyan sa Pilipinas. Iwashi ang tawag yan dito. So, ayan, ikot lang tayo. Saan napunta ang ating ano, ang ating video, ang ating camera. Hindi ko na alam kung saan niya napupunta yung anong yan. Kasi nasa baba ko lang yan eh. Pero pag ganyan naman, ay pinag-isip, ay pinag-isipan ko pa yung bilhin. Pero binalik ko na din. So, ayan na nga.
Masakit ng ulo ko habang nagbibideo ko ngayon. Ay, naku, pagod talaga. Pero laban lang. Kung kaya ng iba, kaya din natin. Diba? Walang ma- masamang mangarap, diba? Hindi masamang mangarap pala. Bumili nga rin pala ako nito kasi nakita ko parang pwede siyang ilagay sa kape. So, try natin. <laughs> Diba? Bumili nga rin pala ako niyan ng pampu-, ano yun eh, pampulutan yun eh, pero panchicha. Pwede naman yun, ano, panchicha lang. Medyo malawak lang sa video guys, pero hindi naman talaga yan malawak kasi. Yung iba kong mga pinupuntahan na palengke, yun malawak talaga yun. Pero mukhang malawak lang sa pagdating sa video natin. So, ayan. Ayun nga pala, hot water yan. Ay, hot water. Maiinit ang mga nakalagay dyan. Mga kape, ganun, lemon, ganyan. May ano siya, maliit siya na rep. Pero mainit. Mainit yung ano nun. Sayang di ko nga pala binuksan para pinapakita ko sana sa inyo. Pero sige, next time. Shorts natin yan. Ito nga pala, namimili ako ng tinapay kung anong makakain ko. Hindi kasi ako nakakaubos ng isang yung malaking tinapay na ano. Kaya pinag-iisipan ko na talaga kung, kung mauubos ko ba to o hindi, ganyan. Diyan din ako bumibili. Dati, kuha lang ako ng kuha basta mamalengke kasi hab-, lalo na pag, pag ano, pag halimbawa nagmamadali ako, go lang ako ng go. Pero ngayon, wala. Talagang pinag-iisipan ko na lahat. Lahat tayo magmamatured habang nagkakaedad. Walang taong hindi magmamatured. Kung hindi ka magmatured, hindi mo, hindi mo na ano yung mga dati mong ano, hindi mo nabago yun. May problema ka na. <laughs> Kailangan may mabago sa'yo. Kailangan mo maging matured sa lahat.
Lahat ng bagay. Lahat ng experience sa buhay, kailangan i-adapt mo yun. Huwag paulit-ulit. Pag may na-experience kang hindi maganda, syempre kailangan wag mo nang gagawin ulit, di ba? Experience nga eh, di ba? Dahil sa experience, maitatama na natin sa susunod. Ganun yun. Para sa akin na, aywan ko lang sa inyo. Itong video naman na to, um, inamadali lang naman natin mag-voice, ano, voice over, no? Ito, nakakita nga pala ako ng mga chocolates dito. Ayan. Yan, Pocky. Ayan. Tsaka yung isa, ibang flavor naman, Pocky. Ayan. Masarap yan. Nakatikim na ako niyan. Nung last na, nak na kinuha ko. So, ayan. Ayan, mga tinapay. Sakit talaga ng ulo ko ngayon, guys. Grabe. After ng trabaho, punta ako ng palengke. Ito yung palagi kong routine. Ito pala. Ito nga pala, <laughs> ipapakita ko lang sa inyo yung la-, madalas ko dating bilhin, no. Ayan, yung strawberry na ano, strawberry milk. Ayan, mga juice, juices. So, ayan. Ito nga pala may boshi. Ayan. <laughs> Nainggit lang ako kanina doon sa katrabaho ko. Gusto niya daw kumain ng ano, nag-crave siya sa umeboshi. Napabili na rin tuloy ako. So, ito na nga. Pauwi na tayo. Nasa labas na tayo niya. Nasa labas na tayo ng sasakyan niyan, guys. Pauwi na. Ayan nga pala yung negro. Ayan. So, thank you for watching, guys. Ito nga <laughs> pala yung mga nabili ko. Yung iba, hindi ko na napicturan. Ayan. Thank you for watching. See you again. Bye. Thank you, thank you.